Sa probinsya ng Isabela, partikular sa syudad ng Ilagan, nakatira si Shine, ang bunso sa apat na magkakapatid. Pinalaki siya ng kanyang ina sa simpleng pamumuhay matapos silang iwan ng kanilang ama. Kahit na siya ang pinakabata sa magkakapatid, si Shine ay maagang natutong maging responsable at masipag. Sa araw-araw tumutulong siya sa kanyang ina sa pagtitinda ng gulay sa palengke ng Ilagan upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Malaki ang pangarap ni Shine, nais niyang maging isang matagumpay na businesswoman. Pangarap niyang magkaroon ng sariling negosyo upang maiangat ang kanilang pamilya mula sa kahirapan. Ngunit ang kanyang mga pangarap ay hindi naging madali. Ang kita ng kanilang munting hanap buhay ay halos hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na para sa pagsisimula ng kanyang negosyo. Hindi siya sumuko, naghanap siya ng mga paraan upang makatipid at mag-ipon habang nagtatrabaho bilang tagapaglinis tuwing hapon sa bahay ng kanilang kapitbahay. Isang araw dumating ang pinakamalaking pagsubok sa kanilang pamilya. Ang kanyang ina ay nagkasakit ng malubha at kinailangan nilang ubusin ang kanilang ipon para sa pagpapagamot nito. Sa gitna ng kanilang kalagayan, napilitang isantabi ni Shine ang kanyang pangarap. Nawalan siya ng kakayahan upang ipagpatuloy ang kanyang plano sa negosyo. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa kanilang mga kamag-anak, ngunit sila'y kapwa hindi nakatulong. Nagsimulang magduda si Shine sa kanyang pangarap. Tila baga nawawala ang liwanag sa kanyang hinaharap. Isang gabi, habang nasa sulok si Shine ng kanilang bahay sa Ilagan, binuksan niya ang kanyang lumang Biblia upang maghanap ng lakas. Hindi sinasadya, napunta ang kanyang tingin sa Philippians four to six. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Ang mga salitang ito ay tila nagbigay ng bagong pag-asa kay Shine. Napagtanto niyang hindi niya kailangang buhatin ang lahat ng kanyang problema mag-isa. Ipinanalangin niya ang kanyang mga alalahanin at nagpasalamat sa Diyos sa kabila ng kanilang kalagayan. Kinabukasan, bumangon si Shine na may bagong lakas at pananampalataya. Hindi nagtagal, inalok siya ng isang kapitbahay ng part-time na trabaho bilang tutor sa kanilang mga anak.
Ang kita niya mula dito ay naging simula ng kanyang ipon para sa negosyo. Sa kabila ng hirap, tinutukan ni Shine ang pagtitipid at unti-unti niyang binuo ang kanyang plano. Dumating ang pagkakataon nang makabili siya ng kaunting paninda na ginamit niyang panimula para sa maliit na tindahan sa kanilang lugar. Ang kanyang tindahan ay unti-unting lumago dahil sa kanyang kasipagan at talino sa pamamahala. Hindi nagtagal, nakapagtayo siya ng mas malaking negosyo, isang supplier ng gulay sa kanilang bayan, sa Isabela. Ginamit niya ang kanyang tagumpay upang tumulong sa iba, lalo na sa mga kabataan na may pangarap. Itinatag niya ang isang maliit na programa para sa mga kabataan sa Ilagan na nagtuturo ng basic entrepreneurship skills upang matulungan silang makapagsimula sa kanilang negosyo. Ibinahagi ni Shine ang kanyang kwento, pati na ang aral mula sa Philippians four six, na ang bawat pangarap ay kayang abutin basta't may pananampalataya at panalangin. Ang aral sa kwento ni Shine ay isang makapangyarihang paalala mula sa Philippians four six. Huwag tayong magpaalipin sa ating mga alalahanin. Sa halip, ilapit natin ang ating mga pangarap at suliranin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Katulad ni Shine, ang tunay na tagumpay ay nagmumula hindi lamang sa sipag at tiyaga, kundi sa pagtitiwala sa Diyos na laging gagabay sa atin. Kahit gaano kahirap ang buhay, ang bawat pagsubok ay may dalang biyaya at ang bawat pangarap ay may katuparan sa tamang panahon.